So yun mga welder, good morning at panibagong vlog today. July 2. Lagi tayo nakasalamin kasi tayo ay nagwe-welding, no? Pero may ginagamit din tayong welding mask. So ito, ipo-full weld pala natin yung gate natin. Ginawa pala natin tong gate natin ito last week na. Wala tayong ginagawa at wala tayong customer sa ating shop. Kaya naisipan natin gawin yung ating gate. Pinalitan ko na. Yung luma is naibenta na natin. Naka ano naman, 1,200, no? Ito. Full weld natin yan. Yan. Yan, no? Para mapinturahan na natin. Para hindi na siya kakalawangin. Ito kulang pa dito eh. Ayan, oh. Yun. Ito tatanggalin pala natin itong tubong to. Wala na to eh. Tanggalin natin na. Alright. Ito mamaya ha. Mamaya na lang. Mga pahapon. Pahapon ng ano, payment. May papel yun. Na. Baka naman isang pad. Oh, yan.
Ay, papel ni ano.
Bibili pala tayo dito motor kay Pidong. Yan, shout out kay Pidong.
Papel di hapon.
Papel de hapon. Opo. O baka papel de liha. No. Ano yun, big bike. Nandun. Hindi niya na kasi ginagamit. Sawa na siya pumunta ng expressway. Kasi taga Pampanga to eh. Ah, taga ano pala. Oo nga, Pampanga. Pampanga nga yun, mga kabebe. Oh, yun. Shout out sa mga taga Pampanga dyan. Lalo na sa Mabalacat. Yun. Sa may Lemons. Oh. <laughs> Oh, yun. Magpo-full weld muna tayo. Full weld. Para mapinturahan na natin to. Yan. Okay. Okay. Yan o. Pinturahan muna natin.
Lupa nila, lupa nila. Gumagawa.
So yan mga welder, napunasan na natin. And then spot-spot na natin, popol weld na natin yan ha. Up, lalagyan natin ng primer na pintura. Lagyan natin yan. Ayan, may gasolina tayo. And then yun yung ating red oxide. Yan, pipinturahan natin yan mga welder. At tayo ng pambukas para mapinturahan natin. Para maging one color na siya, isang kulay. Primer pa lang to mga welder na. Primeran muna natin. Ayan. Ito pala yung gamit natin is Galvacoat. Ay, hindi pala Galvacoat, A+. Ang Galvacoat pala ay, sorry, yung epoxy primer. No? Ito kasi tira lang natin to sa pintura natin. Yan, oh. Pwede pa yan. Lagyan natin ng gasolina. Dito na natin haluin. Kuha tayo ng panghalo. Ayan. Sayang naman kasi tumitigas na lang. Ayan. Tayo mahabang panghalo. Punasan na natin at para may red oxide na siya. Ang primer, no? Yun. Kuha muna tayo ng kulang pa sa thinner, no? Pinaka gasolina. Wala tayong thinner eh. So, ayan. Lagyan natin ng primer para hindi kalawang agad. Ito palang gate na to ay mga ano lang natin, retaso. Pero bumili rin tayo ng bago. Yan, bago. Tubular, yung bagong tubular.
Alright. Malaki na agad yung ating napunasan compare dun sa kabila. Ha? Yan.
Ano na? Ito? Hindi nakaharap sa akin eh.
Hindi. Ay, iikot mong gano'n.
Dito? Ah, naka-go na to, hindi ba?
Hindi marunong. Ay, makatapa ka naman na. Ano, kahit pagkakaya nyo, madidinig ba naman yung sinasabi mo gano'n?
Okay lang yan. Yan mga ka-welder. Nagpintura na si ka-welder ng kanyang gate. Ano to? Primer pa lang to pa na?
Trailer. Primer.
Primer pa lang yan mga ka-welder. So yun. Ano muna tayo dito? Cameraman. Jessa! Jessa! Ano pinapa-order mo last time? Ano pinapa-order mo nung nakaraan?
Baka.
Ano pala?
Baka karne.
Ay!
Yung laman.
Hindi mo sinabi. Hindi ko maintindihan kung anong pinapa-order. Baka pala yun.
Mm.
Ay, nagpapa-order ng baka.
Ay, shout out po mga kawilder. Good morning.
Makakalibre na naman.
Baka. Baka baboy. <laughs> Hindi ko maintindihan. Akala ko kung ano.
O ano naman si Mariel, punta kami ano,
Hindi, akala ko alis.
Alam mo naman, hindi ko maintindihan masyado.
Bibili ko. <laughs>
Ayan, may nagbebenta pa ng
Ginagawa mo dyan, interview.
baka ay bukas pupunta kami ng ano, mamimili kami.
bote. Wala na, alis na.
Tingnan mo, nandito ka pa?
Wala, alis na ako mamaya.
Ay, aalis ka na?
Ayan si RJ.
Ah. Mm.
Oh, dito na.
Alis muna kami to doon.
Oo.
Mamimili kami ng ano.
Ayan, alis na sila.
Oh, yan.
Bote pala, bote. Ang daming naipon ni Terebing na ano ha, bote ha.
Ah, kakaunti pa nga. Dati kadami ng si Madeline dyan nagiinom.
<laughs>
Dati ang mga kalbahe <laughs> nagbebenta ko dito eh.
10, 20.
Ilang piraso lang yung bote ng mantika eh.
27, piraso,
<laughs>
Basta amin nga pa, meron pa sa labayan eh.
bayaran mo na.
Hindi ko nakuha sa loob.
So, babayaran muna natin. Ah.
Pindutin mo na, nag-ano ko.
So, yun mga ka-welder, 27 piraso yung bote. So, yung isang bote ay 1.50. Oops. Teka lang. So, piso at 50 centavos ang isa. Times natin sa 27. 40 pesos po ang ating babayaran. So, hanap tayo dito ng pera. 30, 40, yan, medyo 50, wala namang 50, so 40 lang. Babayaran na natin si Ate Ribing. Ate Ribing, 40 po. Thank you po.
Ayun.
At nagbayad na tayo ng bote.
Magkano ba yan?
40, 27 pesos.
27 pieces. Turahan muna natin habang tayo ay wala pang ginagawa. Kasi tumigas na rin ito palang pintura.
Habang wala pang nagpapagawa.
Meron ito.
Ah, meron na pala. Meron ng isang wala pa yung nagpapagawa pero may gagawin na pala.
Sabi nila may binibili. Hindi, may binibili lang.
So yun yung ginawa, pinalitan po yan ni Ka-Welder kasi ang bigat po ng aming gate. Hindi po maisara ng mga bata pag aalis siya. Hindi nila maisara ng mabuti. So, sinipag si Ka-Welder mag gawa ng gate. Hindi pala madukot sa ilalim, no? Mamaya na lang pag pinakahuli na ng ruler.
Oo.
Kasi
Natanggal nila.
pininturahan niya kasi baka kalawangin.
Ah, natatanggal yan yung gate yun. Pwede tanggalin yun.
Natatanggal pala yan. Dual purpose po yan, natatanggal. Lahat. Kasi may panahon na may nagpapagawa ng sasakyan.
Hindi na, ito. Naililiko naman yan sa kabila.
Kaya nga, ibig sabihin, pag iba pa.
Iba pa yung natatanggal.
Transformer po yan. Wala po kayong choice. Gusto niya po yan. <laughs>
Hindi, pwede siyang i-dismantle. Pwede din siyang
Pwede siya i-dismantle kasi palagi hong merong mga may papasok na sasakyan o nagpapagawa po kasi dito minsan ay helicopter.
Helicopter.
<laughs> Aeroplano.
Four wheels lang.
<laughs> Hindi. Oh, four wheels lang po. Four wheels. Minsan kaya hindi <laughs> makapasok dito sa amin kasi yung gate, sala po yung bukas. So yung isa papasok, yung isa palabas. So ngayon, ginawa niya na po ng bago. So pinukpok niya lang po yan. Pakamay. Pakamay pala. Hindi pala pa ano. So, habang wala pa po yung nagpapagawa ng motor na yan, so magbablog-vlog po muna ng maraming gawa, konting vlog. <laughs> So habang nandito po ako, yun po yung aming tuyo na dilis. Tuyong-tuyo na pala pa, isang linggo na yan dyan eh. Kasi dagsa yung dilis ng last time, so paalis din ako. Hindi ko alam kung anong gagawin sa dilis. So ang ginawa <laughs> namin, tinuyo na lang. Actually, meron pa po sa ano, sa ref. Ang dami pa. Namula na. Hindi ko alam kung pwede pa yon. Pero siguro eh, kukuha lang ako ng lang piraso doon para iluto ng torta. Luluto tayo ng tortang dilis. Tapos yung iba, ibibilid na po natin. Bago po ako pumasok. May pasok po ako mamaya, mga 1 ng madaling araw. So, buhay, ano tayo, bayaning puyat. Yan. Ayan. Patapos na po yan. So, ilalabas ko po muna yung dilis namin. So, hanggang dito po muna, mga ka-welder. Bigay ko na to kay ka-welder.
Ah. At so yan mga welder, natapos na natin. Primer ano, red oxide tawag yan, metal primer red oxide. Ganun lang. Yan lang muna. Pansamantala. Yan. At so yun mga welder, no. Gagawa ulit tayo ng iba nating gawain. So lalagyan natin ng tambutso yun. Yung motor na yun. Ito. Yan. Lalagyan natin ng tambutso. No, mga welder, no. Para gumana. So yun, alright. Gagawa muna tayo ulit.